Good morning mga Karel. So andito na naman tayo ngayon mga Karel. So kauwi lang natin galing trabaho. So nagulat ako mga Karel, andito na yung lechon, no? Nakahiga na. Ayan. Ayan, busy-busy yung ating kusinero mga Karel. So mamaya punta natin yung kusina. Ayan mga Karel, yung ating handa ngayong twenty-five December twenty-five, two thousand twenty-three. Ayan. So meron tayo dito dalawang lechon. Oh, parang nakadrugs yung dalawang mata. Ayan, ito, mayroon tayong adobo. At mayroon na pansit. At siyempre, di mawawala ang ating hotdog breakfast. So, mayroon tayong isang cake dito, medyo mababa din yan. So, mayroon tayong siyempre yung ating paboritong K F C. Ayan, may K F C tayo, ayan. So, siyempre, di mawawala mga karis yung ating alak. So, mayroon tayo dito Alfonso, Red Horse. Siyempre, mayroon tayong red wine dito. Ayan. Yung red wine natin. At siyempre, mayroon tayong dessert. Ayan. Gawa tayo ng dessert. So, mayroon tayong chichirya dito. Andito yung juice. Ayan. So, ready to eat na mga karels. So, punta natin yung kusina. Nagluluto pa yung kusinero namin ng spaghetti. Ayan, minimikos-mikos na ng ating spaghetti sauce. Ayan. Ayan yung ating spaghetti, oh. So, talagang maganda yung ating handa ngayon. Siyempre, kamay-kamay ang ating kusinero. Ayan, kagabi pa yan, nagluluto. Oh, oh, antok na, antok na.
Antok na mi, antok antok na antok na mi, oo.
<laughs>